So guys, dito tayo ngayon kung saan meron mga iba't ibang klase ng isda, yung mga mahihilig po dyan ng mga isda na panlagay sa aquarium at saka po mga aquarium. Dito po ito ninyo makikita at matatagpuan kung saan nandun ang inyong ka-tiger. Ito tayo ngayon nag-iikot upang pasyalan at silipin at tingnan ang mga kaganda at cute na kanilang mga isda rito. Tingnan nyo, pati yung ahas, oh, snake fish, oh, tingnan nyo, kahit nakikipaglaro din talaga siya sa mga isda. Kung gusto niyo guys malaman kung saan lugar ito, tapusin at panoorin ang video ito upang inyong malaman kung saan lugar ito inyong matatagpuan. So guys, panoorin nyo, magaganda ng mga isda rito at medyo mura ang mga presyo, abot kamay ang presyo rito, abot kaya. So ayan guys ang mga isda. At meron din dito guys yung mga lagayan at panlagay sa aquarium ng mga iba't ibang kulay na isda. Ayan, tingnan nyo. Ay, ganda oh. So guys, pati yung mga panlagay sa loob ng aquarium, inyong makikita at matatagpuan dito. Makikita ninyo guys, ayan ang mga pambahay at paitlogan ng mga iba't ibang klaseng forma ng paitlogan na isda. Ayan guys. So matatagpuan nyo to guys, dito lang yan sa lugar ng Pasay, sa Cartimar Street, Pasay City. So ayan guys, tapusin at panoorin ninyo para makita niyo ang kagandahan. O ayan, muli natin pakikita sa inyo yung ahas sa tubig ng isda na nakikipaglaro sa isda. Ayan o, tingnan niyo siya o, ang exhibition, papasikat habang siya ating ibinibidyo. So ayan guys, tingnan ninyo. Mura lang guys dito, bibilang inyong ka-tiger dito para sa panlagay sa aquarium. So ayan guys, yung mga mahihilig, pumunta na rito sa Cartimar.